Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga pensioners dito sa ating bansa. Heto na, papasok na ngayong araw ang inyong Christmas cash gift. Sana all lahat ng pensioners ay makatanggap nito. Ang balitang ito ay nakalap sa G S I S website. Nakatakdang maglabas ang State Pension Fund na Government Service Insurance System o G S I S ng kabuuang halagang three point three five billion na Christmas cash gifts sa mahigit three hundred twenty-eight thousand na old age and disability pensioners simula sa December six, ngayong araw. Ayon kay President and General Manager Wick Veloso, alam namin ang Christmas cash gift ay hinihintay talaga ng ating mga G S I S pensioners at ito ang makakapagpasaya sa kanila ngayong Pasko. Na-credit na sa e-card nila ang kanilang cash gift at pwede na nila itong i-withdraw. Ipinabatid pa ni President at General Manager Wick Veloso na ang mga G S I S pensioners ay makakatanggap ng halagang katumbas ng kanilang isang buwan ng pensyon hanggang sa maximum na ten thousand. Kwalipikadong tumanggap ng Christmas cash gift ang mga pensioners na may edad na at may kapansanan sa ilalim ng Republic Act Number eight two nine one G S I S Act of nineteen ninety-seven, Presidential Decree Number one one four six, Revised G S I S Act of nineteen seventy-seven at Republic Act six six zero o Magic eighty-seven na tumatanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon at nabubuhay hanggang November thirty, twenty twenty-two. Sa partikular, ang mga pensyonado na nag-avail ng limang taong lump sum ng benepisyo at magpapatuloy sa kanilang regular na buwanang pensyon pagkatapos ng December thirty-one, twenty twenty-one, kasunod ng limang taon, at ang mga miyembrong humiwalay sa serbisyo mula two thousand six hanggang twenty twenty-two bago umabot sa edad na sixty na nagsimulang tumanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon mula twenty eighteen at naging mga regular na pensyonado ng hindi bababa sa limang taon. Ang mga pensyonado na may edad na at may kapansanan na na nasuspendido na katayuan noong December thirty-one, twenty twenty-two dahil sa hindi pagsunod sa Annual Pensioners Information Revalidation o A P E R ay makakatanggap din ng kanilang cash gift pagkatapos nilang i-active muli ang kanilang status. Samantala, ang mga sumusunod ay hindi kwalipikadong tumanggap ng cash gift, mga pensyonado na nag-avail ng limang taong lump sum, ngunit tatanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon pagkatapos ng December thirty-one, twenty twenty-two. Survivorship at dependent pensioners, mga pensyonado na nagretiro sa ilalim ng Republic Act seven six nine nine o Portability Law at ang mga tumatanggap ng pro rata pension. Ang mga bagong retirees mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two na nag-avail ng eighteen months cash payment ng kanilang basic monthly pension at immediate pension sa ilalim ng R A eighty-two ninety-one ay tatanggap lamang ng kanilang cash gift limang taon pagkatapos ng kanilang pagreretiro. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!